Ito po yung aking mga tanim na dahon sibuyas. Parang namamatay po siya eh. Dahil siguro sa init. Yun. Ayan, dito naman po is parang okay naman po yung dito. Hindi siya namamatay. Kaso lang, ah, kailangan po siya ng tubig sa umaga. Yun dito po. Ayun na, lumalaki ng konti. Ayan na sila, parang tumutubo na yung aking mga tanim na dahon sibuyas. Yun. Ayun, no? Parang hindi siya, parang namamatay talaga yung mga dahon nito sa sobrang init. Kailangan talaga siyang diligan sa umaga. Sa dito po. Ito naman po yung aking bahay kubo. Lagi lang nakasarado yung aking bahay kubo. <laughs> Okay. Sige na.